Sa halip na dagdag sahod, emergency cost-of-living allowance ang inaprubahan sa deliberasyon ng Regional Wage Board ng N C R. Kaya ang ilang grupo ng mga manggagawa, imbes na matuwa, lalong nadismaya sa twenty-two pesos na allowance. May report si Teresa Andrada.
Ika nga raw sa boxing, knockdown ang isusukli ng militanteng grupong Kilusang Mayo uno kung non-wage benefits at hindi umento sa sahod ang ibibigay ng gobyerno. Masyado na raw kasing masakit sa bulsa ang pagtaas ng presyo ng bilihin. Muli nilang inihirit na buwagin na rin ang Regional Wage Board at ipasa na lang ang one hundred twenty-five legislated wage increase sa Kongreso. Pero matapos ang mahigit limang oras na deliberasyon ng N C R Regional Wage Board, hindi umento sa sahod ang napagdesisyonan, kundi twenty-two pesos na Emergency Cost of Living Allowance o ecola. Taliwas ito sa petisyon ng Trade Union Congress of the Philippines na seventy-five peso across the board increase sa N C R.
Kung uh, sa basic wage kasi, mas malaki yung added cost on the part of the employers. While kung COLA, maliit lang yung added cost. That is to include, uh, among others, the social uh, social benefits that uh, na makukuha sa workers.
Ang twenty-two pesos na ecola ay madadagdag sa four hundred four na daily compensation na tinatanggap ng isang manggagawa. Kung susumahin, papatak na four hundred twenty-six na ang daily compensation ng isang minimum wage earner. Sa four hundred twenty-six na ito, ibabase ang kwenta sa mga kaltas para sa kontribusyon sa S S S at Pag-ibig. Pero pagdating sa overtime at thirteenth month pay, ang four hundred four na minimum wage pa rin daw ang basehan. Mariing kinondena ng T U C P ang desisyon ng wage board. Sabi ng T U C P, kukwestiyonin nila sa National Wages and Productivity Commission ang pinakabagong wage order. Bukas naman ang DOLE sa balak ng T U C P. Ang Employers Confederation of the Philippines o E C O P nangangamba, itutulak daw ng ecola pataas ang inflation rate o batayan ng bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ilan din daw sa kanilang mga miyembro maaaring i-consider ang pagbawas na lang ng manggagawa, magpatupad ng job rotation o di kaya'y tuluyang magsara. Pero sabi ng DOLE, isinaalang-alang din nila ang kapasidad ng mga employer na magbigay ng dagdag benepisyo, lalo pat karamihan ng mga kumpanya sa bansa ay micro at small enterprise. Konsiderasyon din daw ang pahayag ng Bangko Sentral na di dapat lumagpas sa twenty-five pesos ang anumang dagdag sahod para di sumipa ang inflation rate.
It's an additional income that will help uh, mitigate the impact of the uh, increases in the prices of basic commodities uh, due to the, of course, the rise in the price of oil. So it will also benefit even those beyond the minimum wage because of the wage distortion that uh, will uh, be a result of this increase.
May mga kumpanyang exempted sa panibagong wage order. Ito yung mga kumpanyang kritikal ang sitwasyon, mga kumpanyang di hihigit sa sampu ang manggagawa at may asset na di lalampas sa tatlong milyong piso. Babala ng DOLE, ang mga kumpanyang di susunod sa wage order ay aatasan nilang doblehin ang ibigay na ecola. Sa loob ng labinlimang araw, maaari nang ipatupad ang twenty-two pesos ecola para sa mga manggagawa. Teresa Andrada, G M A News.